Nila. Takpan natin para di sila matuksong akyatin. Oh. Oh. Mukuha tag ano, luwag di ay. Luwag sa rice. Mm, litra bunjo. Mm, dili mag-away ha. Oh, oh. Oh, naghintay na. Very good. Gigutom na yung Mingming ko. Mitra ha. Mm. Mitra. Magtimpla ta ng rice mo. Kay Bunjo, kay Mingming, kay Bogi, at saka sa, kay Whitey. Oh. Na. Mitra. Lagyan natin sabaw. Mamaya yung dadalhin ko kila, kila ano, fourteen. Ito. <laughs> Inununan na ulam nila. Dire kay Bunjo ngayon ay kay ano. Pwede ba kaya yung mantika ng hmm. Lagyan natin ito mantika kaya ng ano, chicken. Hindi na siguro. Ay, hala, may ano. Ay, wag na lang. Oh, konti lang palasa. Hmm, paamoy-amoy. Sana kumain na siya. Hmm. Ay, kainit pa. Bagong luto pa kasi yung chicken. Oh, wait ra, Bunjo. Oh, oh, oh. Kainit pa. Bidagdagan natin tubig. Kainit. Na, na. Wait ra. Wait ra. Mm. Dahil sweldo ngayon. <laughs> Kaya chicken ulam nila. Mm. Sweldo naman ngayon eh. Mm. Mm. Pag hindi sweldo, sobra-sobra ra. <laughs> Siyempre palangga yan eh. Palangga yan si Mingming, palangga si Bunjo, pati si Bogi. At Whitey, kahit hinigaan nila yung mga tanim ko doon, sige na lang. Mm, sige na. Tala, tala. Tala na, tala, tala. Oh, dali, dali na, dali, dali, dali. Dali na. Dali. Tara, teka. Ilagay natin sa tripod itong ano. Wait ra, magugas kog kamot. Kay di ko ka kapot cellphone. Wait ra. Butang na to sa tripod ning ano. Ayun.
Wala pang ano, tulog pa ang lahat. At pagkatapos ko maligo, mananahi pa ako. Maaga pa naman, o alas sais trenta. Pwede pa ako manahi kahit twenty minutes. Mm. Naming. Mm. Sino yung unahan na ito? Mm, dali, Ming. Oh. Kaon niya. Mm, dali. Mm. Ming. Mm. Kaon, kaon. Kaon na. Chicken na na, oh. Chicken. Hindi ka ganang chicken? Ano man ka? Chicken na. Dali na. Kaon. Dali siya ganang chicken. Chicken na, oh. Oh. Sige na, dali. Dali. Kaon, ay, kay Ming Ming na, kay Chida, kay gapadidi na siya. Sige na, kaon na. Kay Bunjo na niya, at saka kay ano, Bugi. Pare-pareha raman na, oh. Wala man ay kalainan. Usa raman inyong ano, plato. Usa ra ang gitutawan. Mm. Ano ganahan mo isda? Isda imong ganahan? Nakuhaan ti ka isda. Ganahan na siya isda. Kuhaan ko ng ang unan. Mm, ali na. Come. Lagyan nato ng konting ano, rice. Hindi ka ganahan basa ang ano? Kanon, come. Dali oh. Ano na ito? Kinuhaan ko siya na inununan, guys. Ayaw niya ng ano. Mm. Dali. Inununan na na. Ay, salamat. Ganahan siya inununan. Ay, thank you, Lord. Ng isda. Magpalit niya akong isda, Loy, sa tiyanggi mo, ah. Pit kog tiyanggi unyang hapon, Loy, ha? Kilabugi na pod ni. Adto ko sa gawas.
Ay, thank you, Lord. Ipa ano ko naman. Wait ra, wait ra. Wait ra, Bugi. Mm. Dili ba, di? Ligo na ko. Hala, very good naman si Bunjo. Winner naman si Bunjo, ah. Himala. Ganahan siyang chicken. Chicken ang ganahan ni Bunjo. Oh. Tumagi imong gikaon. Sige na. Tumagi imong gikaon. Ay, wala. Whitey. Sulod ra jud ka dire. Ha? Tuwa kaon nimo pagkaon ninyo. Dili tumba ning tanom ha. Gusto niya tumba nimo ning tanom. Ah, sige na, kay maligo pa ko. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Thank you guys. Oh, si Cheddar. Mm, oh. Di siya kumain kagabi eh. Buti kumain na siya ngayon. Ayan si Whitey saka si Boogie doon sa labas. Thank you for watching guys.